Okay guys, good morning. Nandito naman ngayon si Papa Lon na naglalakad-lakad dito sa circle dito sa Quezon City. Nandito lang tayo sa harapan ng Philcoa. Ayan ang Philcoa. At ayan ang circle mga guys, oh. Ayan na tayo mamamasyal dyan sa looban para maipakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa circle sa Quezon City. Ayan, maglakad-lakad tayo papunta doon at tayo dadaan naman dito sa tinatawag na tunnel dito. Ito yung nandyan guys, makikita nyo yung last part ng MRT 7 ba yun? Tawag dito? Yung ginagawa. Nandyan. Kaya lang hindi man tayo makapasok doon kasi bawal yan doon. Dito lang tayo sa pasyalan para maipakita natin sa inyo. Ngayon dyan tayo dadaan para makita natin sa inyo. Dito tayo sa tunnel, sa ilalim dito sa tunnel, dito sa tunnel. Ayan oh. Nandyan yung City Hall. Ngayon na dito tayo dadaan pababa. Yan mga guys, bababa tayo rito para makatawid tayo doon sa kabila. Kaya mga guys, pag natapos pala dito, maganda to. Parang katulad din sa Maynila na maganda. Ayan. Kasi dito, under construction pa, ongoing pa rin to sa project na tinatawag dito sa MRT 7, yung kadugtong. Ayan o, doon tayo palabas. At para makita nyo. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa paglabas natin dyan, ay circle na yan. Ayan, kita nyo na yan. Tara, samahan nyo ako. Ayan mga guys, oh, meron nagmamas dito ngayon, nagmimisa. Napakaganda oh. Ayan. Oh. Ayan. Sa ngayon, maraming may mga namamasyal dito, marami. Pero di pa natin gaano karamihan to ah. Nandun pa yan sa kabila, marami. Kasi ikot-ikot pa lang dito yung mga kung dito kasi mga puro halamanan to. Ayan.
Life as
Ay mga guys, dyan area dyan mga maraming namamasyal. Dito tayo ngayon kasi may nagmamas dito. Makikinig tayo sa
Holy Mary, Mother of God,
pagmamas nito yung nagmimisa.
Amen.
Ayan, ang ganda oh.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of thy mercy. The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
Ayan mga guys, Ganda mamasyal dito oh.
Do not bring us to the test, but deliver us from evil.
Ayan, meron may mga nagja-jogging.
Amen.
Ayan ay nagwawalis.
Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, the Lord is with you.
Ayan mga guys.
Blessed are you among women, and blessed
Ayan. Ito tayo lakad-lakad. Ito yung circle na napakaganda.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Ayan pala ang ating Our Lady of Fatima, ang Mama Mary.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Nandyan pala. Ayan.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. And lead all souls into heaven, especially those who need most of thy mercy.
And
Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us.
Christ, have mercy on us.
Lord, have mercy on us.
Lord, have mercy.
Christ,
Pray for us.
Ayan mga guys, yung
Mother of the Church,
Pray for us.
ito yung simbolo ng
Mother of Divine Grace, Mother
Pray for us.
kabayanihan sa ating panahon ni
most pure,
Pray for us.
Manuel Quezon.
Mother most chaste,
Isang rebulto siya
Pray for us.
Mother inviolate,
na simbolo sa ating
Pray for us.
Mother undefiled,
pagtulong sa Israel, ang
Pray for us.
Mother most amiable,
ating bansa.
Pray for us.
Ito siya oh, yung tinayo na
Mother most admirable, Mother of
Pray for us.
simbolo.
good counsel,
Ayan, napakaganda.
Pray for us.
Mother of our Creator,
Sa ngayon kasi ang daming namamasyal dito mga guys.
Pray for us.
Mother of our Savior, Virgin of Prudence,
Pray for us. Pray for us.
Ayan.
Virgin most venerable, Virgin most renowned,
Pray for us. Pray for us.
Virgin most powerful,
Pray for us.
Napakalaki, napakaganda.
Mother most merciful, Virgin most faithful, Mirror of justice, Book of wisdom,
Pray for us. Pray for us. Pray for us. Pray for us.
Cause of our joy, Spiritual vessel, Vessel of honor, singular vessel of devotion,
Pray for us. Pray for us. Pray for us.
Napakaganda mga guys oh.
Mystical rose, Tower of David,
Pray for us.
Ayan.
Tower of ivory, House of bronze,
Pray for us.
Marami ngayon namamasyal ngayong umaga, maraming namamasyal dito sa Quezon City Circle.
Heart of the Trinity, Queen of Heaven, Morning Star, Heart of the Sea, Refuge
Pray for us. Pray for us. Pray for us.
Yan mga guys, ito naman yung maganda dito. Mga halaman na nilagay dito. Ayan. Ang daming namamasyal ng mga kabataan. Ayan. Merong ito, merong nagta-try out na boxing. Ayan yung mga athlete naglalaro ng boxing. Ayan mga guys, napakaraming mga watawat dito. At dyan sa kabila, yung dinaanan natin, ay mga athlete yan na nagpa-practice. Ayan yung mga flag dito, iba-ibang klaseng mga flag. Dito, napakasarap mamasyal dito pagkasama mo yung mga pamilya mo, mga anak mo, napakaganda. Kasi malilibang yung mga bata rito sa pamamasyal sa...
Kaya pwede kami masama?
Oh, sige. Hello! Hello! Makikita yun sa PAPA LON Vlogs sa YouTube. Oh, sige, salamat. Kaya mga guys, dito tayo, naglalakad-lakad tayo dito para makita nyo naman yung plaza dito sa pinagmamalaki sang Quezon City Circle na napakaganda. Yan. Kahit matagal na rin ako tumira dito sa Quezon City pero hindi ko naikot tong circle to. Ngayon first time ko lang maikot to. Kasi yung nakaraan bumalik tayo dito, pumunta tayo rito pero hindi man natin naikot. Ayan. Kaya napakaganda. Nandito guys, pag nandito kayo mamasyal sa circle, dito marami mga bilihan dito. Ayan o. Nakahilera lang din dito lahat yung mga bilihan para pag nagutom kayo, dito lang kayo pupunta. Marami naman mga kainan dito. Ayan. Ayan mga guys, tayo dito dadaan para kita natin sa inyo, tayo lalabas na. Tayo uwi na rin. Napakagandang lugar at napakalamig. Ang dami mga pasyalan dito. Ayan.
Kaya mga guys, meron din dito mga obstacle course. Ayan. Sa mga mahilig din sa obstacle course. Ito yung obstacle course, yung tinatawag na pag nag-sit baras, yung tinatawag pull up. Ito. Ayan, mga obstacle course. Kahilera. Ito naman, puro mga halaman nandito. Sa mga mahilig sa halaman, andito lang sa loob. Yan. Ayan mga guys, tayo dito dadaan para kita natin sa inyo, tayo lalabas na. Tayo uwi na rin. Napakagandang lugar at napakalamig. Ang daming mga pasyalan dito. Ayan. Kaya mga guys, meron din dito mga obstacle course. Ayan. Sa mga mahilig din sa obstacle course. Ito yung obstacle course, yung tinatawag na pag nag-sit baras, yung tinatawag pull up. Ito. Ayan, mga obstacle course. Kahilera. Ito naman, puro mga halaman nandito. Sa mga mahilig sa halaman, andito lang sa loob. Yan. Dito naman, puro mga street foods naman dito. Ayan, kahit saan naman kayo rito, maraming mga mabibilihan dito, mga kainan. Kaya wala kayong gutom pagka namasyal kayo rito sa circle. Kaya ang daming mga mabibilihan dito na pagkain.
Pray for us now in the struggle for justice,
Ayan.
For peace and love in Christ.
Ayan. Maraming mga paninda dito na pwede nyo mabilhan.
The Lord Jesus, our God, our Kings, our Saviors, you hold in us to adore and serve, to love and find salvation in. O Mother and Queen, our hearts may be small, but our love is enormous, and we ask you to come and take your place in us. In the company of our beloved Son, to bless us your abiding presence, to fill us and keep in loving protection,
protection,
to live in eternal your love protection, to lead us in the eternal fight and
Ayan mga guys, tayo palabas na, tayo uwi na. Dadaan tayo dito sa magandang view. Ayan o.
Mas maganda to guys kung sa hapon kayo pumunta rito o di kaya sa mga basta medyo madilim-dilim na. Pag umilaw na to, napakaganda. Ayan oh. Kasi napaligiran siya sa mga halaman na magaganda din. Kaya napakaganda. The best. Magandang area. Ngayon tayo lalabas na at tayo uwi na. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!